Hindi ka makipag-date sa akin dahil siguro ano daw ako. Yun bang binibinta ko yung sarili ko raw kasi. Hello guys! Welcome to our lunch. Welcome to my page and welcome to my channel. Nandito na naman tayo sa ating usap-usapan. Lunch natin ngayon guys. Ano ba ang lunch natin today is junk food. Meron tayong peanut, roasted peanut. Meron tayong mango. Yan ang lunch natin. At saka kakaterbang junk food. Yan, junk food tayo guys, junk food. Tapos, meron tayong inumin. Inumin natin guys. Yan. Nagpapainom ang mga bossing natin kasi state survey ngayon guys. At saka of course meron tayong tubig pangpatulak. Ngayon guys, mag-discuss na tayo sa ating nakaraang kwentuhan, The Story of the Caregiver Part 3. Yay! Yun guys, ang nangyari kasi, nung nagtrabaho pa ako doon sa kanila, hindi ako masyado pumapasok, 2 araw lang ako pumapasok kasi nga meron na akong mga full-time job. At saka pinipili ko talaga yung araw na yun, Tuesday at saka Thursday, kasi yun ang pagpaligo ng matanda. Kasi ako lang naman ang magpaligo. Ano to? Ano to guys, oh? Ano daw siya? Cinnamon apple. Tingnan nyo guys ang ano, hitsura. First time ko ito nakita. Ano ba yan? Ninakaw ko sa ano, sa office ni Ashley, sa admission. Masarap din siya, no? Never ko ito nakita, ha? Apple chips. Organic na organic, pero masarap siya. Tapos, guys, balik tayo sa story, ha? Hinihingi ako ng ano, ng anak niya. Ilagay natin yung peanut, ano natin dito, yung peanut, yung ano, skin, yung balat ng peanut. Hiningi niya ako na pwede ba daw akong magtrabaho ng, dagdagan ko ba daw ang araw na pagtrabaho ko. Sabi ko, hindi pwede kasi may full-time ako, dalawang full-time job ko, part-time ko lang yun eh. So, nagtrabaho ako sa Oak Ridge, nagtrabaho ako sa Roosevelt Point, at saka may part-time pa ako. Ganun talaga ako ka-hard worker, guys. Kaya ko naman eh. Meron akong stay in that time, si Manang Remy, nag-stay in babysitter pa. Sa akin yung matanda.
Dito pa sa akin, may CN babysitter ako. So, trabaho ako ng trabaho that time. Sa panahon na yon na hinihingi niya ako na pwede ba daw dagdagan yung araw ko na magtrabaho ako sa kanya. Sa kanila, sa nanay niya. Sabi ko hindi pwede dahil ano nga, handful na ako. So ngayon, yung may isang Tuesday na hindi ko pinasukan dahil nga ano, mayroon akong appointment yata. So iba ang pinapasok ko. Nung hindi ako pumapasok ng Tuesday na yan, naghihintay pala siya na ako ay papasok. Nakipag-communicate ako doon sa isang katrabahador ko na sila muna ang papasok dahil ako ay may appointment. So ngayon, sa hapon, nagtatrabaho na ako sa ano, doon ako sa Roosevelt Point nagtatrabaho. Roosevelt Point sa ano, sa Sacramento, doon sa Roseville. Ngayon guys, nagpapakain ba ako ng ano ba? Pasyente. Kasi yung mga assisted dining guys, pag CNA ka, sinusubuan mo yung mga ano, ay yung mga ibang mga pasyente na hindi na makasubo sa sarili nila. So, sinusubuan mo talaga. Ina-assess mo sila. Yung tinatawag na assist dining. So, ngayon, nagsubo ko, may tumawag. Sino ba ito tumawag? Aba, tumawag yung anak niya. Anak ng amo ko, tumawag. Sabi ko, tumawag ka. Ayan. Why are you not working today? This morning. And I said, no. I have somebody there because I have appointment. Sabi no. Eh, dapat ikaw magtrabaho. Sabi, hindi pwede. Sabi niya, bakit ikaw? Bakit? Dapat ikaw magtrabaho. Ikaw ang nagka-sign today eh. Sabi ko, hindi pwede nga. Sabi ko, meron akong pinapadala dyan na trabahador. Tapos sabi pa niya, alam mo, sabi niya, siguro, sabi niya, inaano niya ako, sabi niya, siguro, Kaya hindi mo ako nagustuhan ha, sabi niya. Hindi ka makipag-date sa akin dahil siguro ano daw ako. Yun bang binibinta ko yung sarili ko raw kasi hindi niya maintindihan bakit ako ay single mother daw. Tapos dalawang bahay ko raw at saka may bagong sakyanan daw ako, 2008 yun eh. Yung sakyanan na ito, itong inuupuan ko, brand new ito, binili ko to 2008, that was 15 years ago. Ah, 0 miles, binili ko to. Hindi, inutang. Nagda-down lang ako ng 5,000 ito, $5,000. Sabi niya, paano ko raw nakuha yung single mother ako, dalawang bahay at saka may brand new car? Sabi ko, workaholic ako. But I don't have to explain it to you. But sabi niya, ay hindi, iba ang siguro is imposible daw na nakukuha ko yung mga pera ko sa trabaho na ganun daw na parang imposible daw ko yung makuha. Ay, sabi ko, baka iniisip niya, eh, nagbibinta ako ng katawan. Ah, nagbibinta. Ah, diyan na ako nakakuha ng pera, nagbibinta. Baka nga ako ay nagbibinta daw ako ng katawan dahil bakit daw ako nakadalawang bahay, bakit daw mayroon akong brand new sakyanan, eh, nagsi-single mom lang ako. Hindi siya maniwala na wala akong masamang ginagawa na bakit ganun. Ah, imposible daw. Ah, sabi ko, okay, that's what you're thinking of me. Sabi ko, you have a, sabi ko sa kanya, hindi ako ganyan pagkababae, but you know what? I don't have to explain it to you why. So, at this point, sabi ko sa kanya, you sounded like really upset to me for no reason. Sabi ko sa kanya, hinding hindi na ako babalik dyan. Sabi niya, no, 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 no. Sabi niya, please don't quit. Sabi niya, no, no, no. Sabi ko, no. I will take care of myself because you already have that thought for me na ganyan ako. So, I'm not gonna go back there to your house. If that's what you think about me, I'm not gonna go back there. From now, today, I will quit. Sabi ko sa kanya, I will quit. Sabi niya, yeah, I will quit. But you know what? I don't have to talk to you no more. Sabi ko sa kanya, I don't have to talk to you no more. I don't have to deal with you no more. Sabi ko. So, hinahangapan ko siya. Ayun guys, nagki-quit ako. Kasi, parang ano na siya eh, parang Parang naging ano siya, parang nagiging stalker siya sa'yo. Parang nagiging toxic sa system mo dahil nakakatakot ba kung minsan, kung isip-isipin mo, yung lalaking gustong-gusto ka, pinag-uyon-uyunan mo lang yun. Tapos para hindi ka maano, hindi ma-disturb yung trabaho mo. Tapos iba ang palaisipan pala niya, para katulad dyan sa'yo. Ah, not worth it anymore. Kahit na may nag-income ako, income ako yun, pang grocery ko na yun every week, o magkano din yun. Malaki din yun, ha. One week, ha. Papaliguan ko lang yung, ano, yung babae. Madali lang yung magpapaligo ng babae. Tapos, yung one week ko, malaki na akong tinatanggap. Sabi ko, no. Sabi ko, from today. Sabi ko sa kanya, I quit. Talagang nag-quit ako, guys. So, yun lang ang istorya natin sa ating The Story of the Caregiver na nag-quit ako. Yun, ayon na yun na hinding-hindi na ako mababalik doon. Ewan ko kung anong nangyari dahil yung mga kasama ko sa trabaho, sabi nila, nagwawala daw yung lalaki, tapos nagiging ako daw ang eruption volcanic. Yeah. Para daw akong volcanic na nag-i-erupt na natamaan siya. Yan ang sinasabi nila sa akin. Shout out sa mga katrabaho ko ha. <laughs> Pasensya na kayo, hindi daw lumabas ng kwarto ng 5 araw. Hindi daw siya lumabas ng kwarto ng 5 araw. <laughs> Kaya pasensya na siya. Dahil ako ay hindi nagbibinta ng katawan, <laughs> akala niya. Ay, Diyos ko po, workaholic itong pagmumukha na to. <laughs> Sige na guys, <laughs> bye-bye kasi baka na-late na ako sa pagka-clock in. Okay, bye. Bye-bye guys. Thank you for watching for the story and the caregiver. Meron akong story na naman sa inyo guys nung nagtatrabaho ako ng Nakshe part-timer! Nakshe part-timer. It's more fun guys. Ito guys. Next time guys, mag-story tayo sa ating Nakshe part-time. Yay! See you guys. Thank you for watching. Again, this is Yolly. I'll see you guys next time. Bye-bye!